Yan kakabsat mga bunsoy. Andito naman tayo ngayon sa may Gateway 2. Gateway 2, Cubao. Kasi may Gate 1-1. May Gateway 1. Dito tayo ngayon sa Gateway 2. Ito, semi ano to, semi, pwedeng ano, pwedeng masa, pwedeng mayaman, halo. Halo ang crowd dito, hindi kagaya kanina, di ba? Yung kanina talaga, parang yayamanin talaga yung ano doon, yung mall na yon, yung Otis o yung Opus Mall. Itsura pa lang talagang yayamanin talagang pupunta doon. Yan. Ito, at least dito, kahit sino pwede pumunta. Mayaman, hindi ka mahiya pumunta. Hindi ka mahiyang mag-ano rito kasi ano to. Parang ano siya. Pwede sa mayaman, pwede sa mahirap. Punta muna tayo sa baba. Tignan natin yung baba. Hindi, dito muna. Mas maganda, nandito na tayo sa taas. Kinain natin to. Dito tayo sa may Gateway 2 Mall. Gateway 2 Mall dito sa Cubao. Eh, kasi sa linggo, may ganap dito. Sa Quantum daw. Dito ano yun, may maglalagay ng giant screen. Tapos may mga upuan. Oh, kasi live, yung live ni Kuya Will sa New Frontier Theater, punuan na. Punuan na. Oh, dito, pwede ka manood dito. Sa Quantum. Semi-formal tong mall na to. Kasi kahit masa, pwede pumunta. Yan. Tong Lok Seafood. Kanina talaga yung Opus talaga, wala. Talagang pang ano yun. Talagang pangyayamanin talaga yun. Baba, Shopwise yun. Yan. Upload videos lang tayo, kakabsat. Mga bunsoy, ah. Ito yung loob ng Gateway 2 Mall sa Cubao. Mamaya, pasukin din natin Gateway 1.
Gateway Mall 2. Yung parang food court nila dito sa ano, dito sa may Gateway Mall 2. Ito yung parang ano nila eh. Yeah, Butang Araneta Coliseum sa Agusan. Tanong natin sa guard kung yung Quantum. Boss, saan yung Quantum? Quantum ba yan?
Dulo sir, akit kayo ng isa.
Dulo.
Akyat ng isa sir,
May sakit ng isa. Bali doon, ano meron doon? Pala food court lang dito?
Kabila sir ang food court.
Ah, food court lahat yan. Okay, ikutin ko lang. Thank you. Yan, muna, punta tayo doon sa Quantum. Puro food court pala rito. You know? Mas matao, no, kaysa kanina. Yung Opus Mall pa kasi, hindi pa masyado tapos. No, marami pang paano, padagsain din ng tao yan pag natapos yun.
Punta tayo sa Quantum, diba? Punta muna tayo rito. Tignan muna natin kung ano meron dito. Ayun, garden. Parang garden pala. May garden dito. Yeah, may garden sila rito. Yan, yung garden. Tignan natin yung garden, kakabsat. Ito yung garden nila. May parang fountain dito. Yeah, may mga isda pala. May mga koi fish. May mga isda rin pala. Ayun, laki oh. Lalaki oh. Yan, yung black. Lalaking isda oh. <laughs> Koi fish, huh? Ito oh, lalaki oh. Lalaking isda oh. Magkano na kaya per kilo yung mga yan oh? Lalaki oh. Oh, parang pating na to eh.
Pero may garden naman sila rito, tapos may fountain sila. Ayun, mga isda, ang lalaking isda. Dito. Pinakamalaki itim na yun, harap, pating na yun eh. Yun, parang pating na yung isa ron, no? Ang laki.
Bakit magkakasunod yung numbers?
Gateway 2 Mall, kakabsat, mga bunsoy, sa Cubao. Pupunta na natin yung Quantum mamaya.
Dito na tayo sa Quantum kakabsat, mga bunsoy.
Go.
Ito, mga marami pa stores di bukas. Gateway 2 Mall. Medyo bago-bago pa rin kasi ito eh. Hanapin lang natin Quantum tapos out na natin. Pagod na ako, uwi na rin tayo. Boss, saan po dito yung Quantum? Quantum? Yan, yung maraming tao. Akyat ba?
Oo.
Thank you, boss. Yung pala. Taas. Pagod si Kabsat ah. Okay, pauwi na rin tayo. Pakita ko lang tong Quantum na to. Sagrada Familia sa taas.
Pumasok po.
Eh, mga ano to, mga batawag to, mga Japanese na ano, mga crossplay, mga nagko-crossplay, ginagaya tong mga to. Sinihan na rito eh. Ito naman yung sinihan nila dito. Ito yung sinihan nila, di ba? Kakabsat. Boss, may quad ba rito? Quad. Kasi may sa linggo yata may ganap dito yung kay Willie Revillame daw. Dito daw gagawin. Saan ba yung banda eh? Kasi yung sa New Frontier, yung live niya, doon talaga siya magla-live. Meron din daw rito, widescreen, tapos
Gateway, ano ba yun siya sa Gateway 2 or Gateway Mall 1?
Gateway 2 daw eh.
Kasi yung event dito sa ano, meron nga event dito sa linggo, pero
Sa linggo. Alas 4 ng hapon yun, yung kay Kuya Will.
ano pangalan, sir?
Eh, yung Willie, yung babalik na siya eh, si Willie, Kuya Will, Willie Revillame eh, babalik na yung show niya, di ba?
Kaya nga po. Pero
Baka yun yun. Saan dito yun, yung event place niyo?
dito yun eh.
Kaya nga, dito.
Yan po, opo.
Kaya nga kasi live sila sa New Frontier, napuno na daw. Eh, meron din yata rito, widescreen, tapos may mga upuan. Oh.
Diyan sa cinema po yan eh.
Sa may cinema.
Opo. Dito yan, 11. Diyan na naman kasi nagkaroon ng event po.
Dito, yun yung event place sa 11.
Dito sa loob po niyan.
Ah, dito. Pasok ka sa 11. Cinema 11.
Opo.
Thank you ah.
Yan po.
Yun ang event sa linggo. May event kayo, di ba? Sinabihan na kayo.
Oo, linggo po, meron po eh.
Oo, yun nga yun. 4 o'clock. Thank you. Yun pala. Dito nga talaga, sa Cinema 11.
So, dapat maaga tayo dito sa Linggo. Punta tayo dito sa Linggo. Yan o, event place. Dito yata yan, sa Linggo. Yan yata kay Wowowee. Yan, yan daw gagawin. Quantum na 11, Gateway 2. Yan, dyan tayo pupunta sa Linggo. Yan. Ito, eh, parang sinihan pero event place din. Dito gagawin event place to sa Linggo. Yan. Punong-puno ng tao rito sa Linggo. Kaya maaga pa lang sa Linggo dapat dito na tayo. Nanonood tayo live kay Kuya Will. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Pinakita ko lang, pinakita ko lang. Yan, ito yung Gateway Mall 2. Dito tayo pupunta sa Linggo. Para may, habang naka-live si Kuya Will sa New Frontier Theater, meron din dito. Ayan. Kasi punuan na daw dun eh. Punuan na. O dito meron. Baka sakali tayo dito sa Linggo. Yan. Bye-bye. Salamat.